Welcome to Stellar News Yo.
News YouTube News Hub.
Stellar News PH, YouTube News Channel.
Subscribe now.
Dito sa Stellar Network ay siguradong updated ka sa showbiz news at iba pa. Kaya kung first time mo dito ay mag-subscribe ka na.
Post ni Maricar Reyes-Poon sa Facebook, umani ng atensyon mula sa netizens. Nakatawag ng pansin ang isang makahulugang post ng aktres na si Maricar Reyes-Poon sa kanyang Facebook account noong Biyernes ng gabi, Disyembre 6, 2024. Nilalaman ng kanyang post ang mga salitang tila puno ng pananaw at aral mula sa mga pinagdaanang hamon. "The pain and shame of a mistake can be the first step towards the best and wisest version of yourself. Life is a marathon, not a sprint. Take full accountability, learn well, and finish strong." Ang post na ito ay mabilis na kumalat, nakapagtala ng 55,000 reactions, 1,000 comments at 10,000 shares sa kasalukuyan. Marami ang bumilib sa mensahe ng aktres at ang ilan ay nagsasabing ito'y tila pahiwatig ng suporta kay Maris Racal, na kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya kaugnay ng issue sa kanyang on-screen partner na si Anthony Jennings. Malalim na pagninilay ni Maricar. Ibinahagi ni Maricar sa kanyang post at sa mga nakaraang panayam ang kanyang pananaw tungkol sa pagharap sa mga pagkakamali at pagkatuto mula rito. Matatandaang siya mismo ay hinarap ang isang malaking kontrobersya noong 2009 na nagdulot ng matinding hamon sa kanyang personal na buhay at reputasyon. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda noong Agosto 2024, ibinahagi ni Maricar na ang kanyang relasyon sa Diyos, ang suporta ng kanyang asawang si Richard Poon, at ang pagbubukas ng sarili sa mga kwento ng iba pang kababaihan ay nakatulong sa kanyang muling pagbangon. Aniya, "I feel like I've been turned inside out. For the longest time, I couldn't see what I did wrong. But when I started seeing my situation through God's eyes, everything became clearer." Dagdag pa niya, ang pagtanggap sa kanyang pagkakamali at ang pag-unawa sa mga aral mula rito ay naging susi sa kanyang personal na paglago. Mga reaksyon ng netizens. Maraming netizens ang humanga sa post ni Maricar at nagbigay ng kanilang pagsang-ayon sa kanyang mga sinabi. "Tama, dapat kapag ikaw ang nagkasala, accept mo ang consequences. Oo, mapagpatawad ang Diyos, pero kailangan pa rin nating matuto sa ating mga pagkakamali.
"This is the best advice I've seen on social media. Full accountability is so rare these days. Take it from Maricar Reyes-Poon, nagkamali, itinama ang mali, at naging mas matatag." Bagamat hindi direktang tinukoy ni Maricar ang anumang isyu o tao, marami ang nakakitaan ng koneksyon sa mga kontrobersyang kinakaharap ngayon nina Maris Racal at Anthony Jennings. Mula sa pagkakamali patungo sa pagbabago. Hindi na bago kay Maricar ang pagharap sa intriga at negatibong opinyon. Sa kabila ng mga pinagdaanan, nananatili siyang isang inspirasyon sa marami dahil sa kanyang pagbabagong loob at mas positibong pananaw sa buhay. Sa kanyang aklat na inilabas noong 2022, ibinahagi niya ang kanyang buong kwento mula sa pagkakalugmok hanggang sa muling pagtayo. Ang post ni Maricar ay nagpapaalala na ang bawat pagkakamali ay maaaring maging daan patungo sa mas mabuting bersyon ng sarili. Basta't handang tanggapin ang pananagutan, matutong magbago at magpatuloy ng mas malakas. Post ni Maricar Reyes-Poon sa Facebook, umani ng atensyon mula sa netizens, nakatawag ng pansin ang isang makahulugang post ng aktres na si Maricar Reyes-Poon sa kanyang Facebook account noong Biyernes ng gabi, Disyembre 6, 2024. Nilalaman ng kanyang post ang mga salitang tila puno ng pananaw at aral mula sa mga pinagdaanang hamon. "The pain and shame of a mistake can be the first step towards the best and wisest version of yourself. Life is a marathon, not a sprint. Take full accountability, learn well, and finish strong." Ang post na ito ay mabilis na kumalat, nakapagtala ng 55,000 reactions, 1,000 comments at 10,000 shares sa kasalukuyan. Marami ang bumilib sa mensahe ng aktres at ang ilan ay nagsasabing ito'y tila pahiwatig ng suporta kay Maris Racal, na kasalukuyang nasa gitna ng kontrobersya kaugnay ng issue sa kanyang on-screen partner na si Anthony Jennings. Malalim na pagninilay ni Maricar. Ibinahagi ni Maricar sa kanyang post at sa mga nakaraang panayam ang kanyang pananaw tungkol sa pagharap sa mga pagkakamali at pagkatuto mula rito. Matatandaang siya mismo ay hinarap ang isang malaking kontrobersya noong 2009 na nagdulot ng matinding hamon sa kanyang personal na buhay at reputasyon. Sa isang panayam sa Fast Talk with Boy Abunda noong Agosto 2024, ibinahagi ni Maricar na ang kanyang relasyon sa Diyos, ang suporta ng kanyang asawang si Richard Poon, at ang pagbubukas ng sarili sa mga kwento ng iba pang kababaihan ay nakatulong sa kanyang muling pagbangon. Aniya, "I feel like I've been turned inside out. For the longest time, I couldn't see what I did wrong. But when I started seeing my situation through God's eyes, everything became clearer." Dagdag pa niya, ang pagtanggap sa kanyang pagkakamali at ang pag-unawa sa mga aral mula rito ay naging susi sa kanyang personal na paglago. Mga reaksyon ng netizens.
Maraming netizens ang humanga sa post ni Maricar at nagbigay ng kanilang pagsang-ayon sa kanyang mga sinabi. Tama, dapat kapag ikaw ang nagkasala, accept mo ang consequences. Oo, mapagpatawad ang Diyos, pero kailangan pa rin nating matuto sa ating mga pagkakamali. This is the best advice I've seen on social media. Full accountability is so rare these days. Take it from Maricar Reyes-Poon, nagkamali, itinama ang mali, at naging mas matatag. Bagamat hindi direktang tinukoy ni Maricar ang anumang isyu o tao, marami ang nakakitaan ng koneksyon sa mga kontrobersyang kinakaharap ngayon nina Maris Racal at Anthony Jennings. Mula sa pagkakamali patungo sa pagbabago. Hindi na bago kay Maricar ang pagharap sa intriga at negatibong opinyon. Sa kabila ng mga pinagdaanan, nananatili siyang isang inspirasyon sa marami dahil sa kanyang pagbabagong loob at mas positibong pananaw sa buhay. Sa kanyang aklat na inilabas noong 2022, ibinahagi niya ang kanyang buong kwento mula sa pagkakalugmok hanggang sa muling pagtayo. Ang post ni Maricar ay nagpapaalala na ang bawat pagkakamali ay maaaring maging daan patungo sa mas mabuting bersyon ng sarili. Basta't handang tanggapin ang pananagutan, matutong magbago, at magpatuloy ng mas malakas.
Ano ang masasabi niyo sa issue natin today? Feel free to comment your ano ang masasabi. This has been Angelo, hanggang sa susunod na balita.